Ayun, magandang araw naman sa inyo mga boss, mga madam, mga sir, no? At muli, ipapasyal ko na naman tayo dito sa isla ng Catanduanes mga boss. Nandito tayo ngayon sa Virac City, ano? Yung sentro nila. At uh, ipapakita ko sa inyo yung tinatawag nilang ARDCI at marami ditong pwedeng pasyalan. Unang-una na nga syempre mga boss, yung mga laruan pambata o yung mga pangbatang palaruan na meron dito. Ayan, kagaya po niya no, nakikita niyo sa aking harapan, nasa video natin mga boss, no? At ipapakita ko sa inyo yung logo nila, yung ARDCI, yan mga boss, ayan, no? Kitang-kita nyo. At matatagpuan nyo lang yan dito sa Catanduanes, sa may Virac City, ano, yung sentro. At syempre mga boss, sasamahan na rin natin ang ating pagsiselfie rito sa lugar na to mga boss, no? Ayan, iikot-ikot natin yung camera para makita nyo mga boss. At siya nga pala mga boss, bago natin ipakita sa inyo yung kabuuan ng ARDCI at saka pupunta tayo ng B T C mga boss, no? Uh, dumaan muna kami sa puntod ng aking biyanan para makita ng mga apo niya yung kanyang pinaglilibingan mga boss, no? Yung kanyang puntod. At dahil medyo malayo ito sa kanilang barangay at minsan lang silang nakakaluwas sa mismong city nila, ano? At sinamahan na rin natin yung ating pagdarasal dito at pagsisindi ng munting kandila mga boss, no? At syempre, pinapakita natin sa mga apo niya yung puntod ng kanilang lolo mga boss. Ayan. At muli po, nagpapasalamat kami sa kanyang ginagawa nung nabubuhay pa yung aking biyanan. Yan. At ayun na nga mga boss, dito sa tinatawag nilang ARDCI. So first time ko lang din makapunta rito sa ARDCI mga boss, no? Kung makikita nyo itong lugar na to, is talaga namang uh, isa sa mga dinarayo o pinapasyalan ng mga taga rito dahil marami ditong pasyalang pangbata mga boss. Unang-una dyan syempre yung mga nakikita nyo sa ating video, at doon sa loob niya ay meron doon mga arcade. At uh, makikita nyo ron na para kayong nasa isang mall mga boss, no? Kagaya sa Maynila. Isa po ito sa mga kilala rito sa lugar na to. Kaya ano pang hinihintay natin mga boss? Samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo yung mga iilan-ilan munang mga palaruan o pinupunta ng mga kabataan dito.
Ayun mga boss, no? So nandito kami ngayon sa may R C uh, playground, itong area na to.
Ayan.
Ayan, no? So dito to sa may Virac, Catanduanes. May munting palaruan dito ng mga bata. Ayan. Ayun yung aking commander, no, nag-i-enjoy. So maliit lang naman yung mga palaruan ng pambata. Tapos banda roon, meron doon mga uh, may supermart. Tapos may mga uh, andito yung banda yung parking nila sa may
Tapat ng kanilang arko o yung mismong pangalan mga boss, no? May makikita kayo ron mga nakapark na motor at sa kaliwa naman ay makikita nyo yung mga nakapark na sasakyan.
Yan lang po yung isa sa mga uh, malimit puntahan dito ng mga taga rito sa Catanduanes. Siyempre kilala po ito, ano? Yung loob po na yan, meron palang arcade dyan mga boss. At hindi na tayo nakapasok dyan. Siguro sa mga susunod, papasukin natin para makita niyo mga boss. Sunod naman natin pinuntahan itong B T C sa Virac mga boss, no? Una lang natin nakikita yung nasa harapan, meron pala sa likod to.
So ayun mga boss, ah, dito kami sa may Virac Town Center, no? Ito yung likod. So ngayon ko lang din nakita. Ayun, no? Yung likod na to. Maganda pala yung likod dito. Ayun, no? Tapos may palaruan. Yung gilid is may mga kainan. Ayun, no? So, ano yun? So si Jack ayun, yung motor natin nakaparada doon. Ano, may mga table dito. So kung mapapasyal kayo ng Virac, pwede kayong pumasyal dito. Ikot-ikot tayo. So, ayun, ngayon ko lang din nakakita kasi palagi tayo nandun sa may harapan. So meron din pala rito. Ano, may mga palaruan. Tapos uh, Metro Tent, ano, ano, Max Mango. May mga bata, oh. Umulan. So, ayun oh, ganda rito, oh. Ganda. So ngayon ko lang na ano nakita to, itong area. Ayan. Kasi lagi tayo nagpupunta dun sa may harapan, yun oh. Diyan liliko ka pala diyan. Kasi yun yung bilihan. Ayun. So maganda pala yung likod. Ayan. Virac Town Center. Ito yung likod nila. So, may mga kainan sa gilid. Yun, oh. Pasyalan natin. Yung mga kainan. Ganda oh. Yung mga kainan dito. Yung bumak. Okay. Mga kainan dito. Pizza.
At syempre mga boss, pagkatapos maglaro ng mga kabataan, mga bibong bata na to, ay ito na, ano, order na tayo ng pagkain. At isang mahabang lamesa kami mga boss, ayan.
Aabutan niyo ba yan? Aabutan niyo. Mag Patingin. Huwag masyadong, huwag niyo masyadong kulitin ng itong dalawang pinakauna. Okay, pasok, march, step tayo sa loob. Step! Naririnig niyo? Feeling ko kailangan mag- Step, baba, baba, seven, eight, gilid, ka, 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 go, two, three, four, five, six, seven, eight, one, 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 five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, Uy, ba't kayo sako-sako? Balik. Dala-dalawa. Balik. Two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five. Stop! Okay, hindi ko kaya dito bakla. Huwag mo na yung feeling. Basta mag-cross kayo kung saan kayo papuntang formation. Yun ang yung tatahakin nyo. Dahil kinakain nyo yung kaliwa. Balik. Nakapila nga, pila. Forward, four, and ka, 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 five, six, seven, go.
Tara, mga pagkain.
One, two, three, taas. Five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, tuloy.
So, uwi na tayo ngayon.
And one, two, tuloy. Five, six, tuloy lang. And one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three.
Ayun!
Bakit na late? Ganun pa rin guys, one five one five. Anong ginagawa niyo? Dire-diretso yun. Di, ano ba ito? one, two, three, four. Tama, one five one five yan. Oh, anong ginagawa niyo? Ba't ang tagal? Isa pa.
Hindi na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Doon tayo sa ano. <laughs>
Go.
At ayun mga boss, at tayo uuwi na. Ginabi na po tayo dito sa B T C mga boss, no? Tingnan nyo, ang ganda talaga ng lugar na to kahit gabi mga boss. At uh, kawawa naman kasi mga bata dahil umuulan na, maambon na. Hanggang sa susunod na bakasyon natin, papasyalan natin ito ulit ng gabi mga boss. At nang sumunod na gabi mga boss, meron ditong ginanap na sayawan dahil magki-Christmas na, no? Kung makikita nyo yung kanilang barangay, bago po kasi mag-Christmas holiday ay nagkakaroon sila ng uh, pasayaw dito mga boss, no? Hanggang sa Christmas na po yon. Kaya kung makikita nyo, ayan, no, yung mga bayaw ko ay nasa loob ng sayawan. So syempre tayo po ay dayo lang dito, hindi tayo <laughs> makikisayaw dyan. At pareho pong kaliwa yung ating mga paa mga boss. Hanggang panonood na lang po tayo at uh, titingnan na natin yung mga nagaganap na sayawan dito sa kanilang barangay. Ayan. Ay, yung mga tao rito, mahilig din sa mga probinsya kasi mga boss, ano? Uh, common talaga yung mga ganitong okasyon. Lalong-lalo na po sa mga barabarangay kapag nauuwi po kayo ng mga probinsya. Ganon din po sa amin. Uh, meron din pong mga ganitong kasiyahan o okasyon na ginaganap. Uh, hindi na po mawawala yan sa isang barangay, so isang nayon mga boss, no? Kasama na po dito yung mga sayawan para naman po magkakilala at uh, makita yung mga magkakababata na napunta ng iba't ibang lugar. Dahil alam naman po natin ng mga kabataan natin dito sa mga lugar na pinagtapusan natin o pinag-aralan natin, ay meron po tayong mga kababata na hindi umalis dun sa kanilang bayan o sa ating bayan. Na tayo naman mga kagaya natin na nagpunta sa ibang lugar, syempre sa tagal po ng panahon hindi na po natin masyadong kilala. Kaya mas mainam pa rin na merong mga ganito. Para nang sa ganon ay hindi pa rin natin malimutan yung mga itsura at uh, ating mga kaibigan at kababatang mga naging kaklase sa ating mga bayan na pinagsilangan o pinaglakyan mga boss, no? At ayun mga boss, at uh, hanggang sa mga susunod na video ulit, ipapakita ko sa inyo yung buong barangay ng Catanduanes, ano? So marami pa tayong magaganap na uh, okasyon dito sa bayan ng Catanduanes at sa barangay ng Cabcab San Andres, Catanduanes mga boss, no? At samahan niyo ako hanggang sa mga susunod na episode na upload natin dito sa ating channel para naman makita nyo yung mga lugar na meron dito sa Catanduanes mga boss, no? At iisa-isahin natin yan sa bawat uwi natin, ipapakita ko sa inyo upang kahit papano yung mga hindi na nakakauwi sa lugar na to ay ma-update kayo at makita nyo o malaman nyo na meron ng mga pinagbabago sa bayan ng inyong sinilangan mga boss. Kahit hindi po tayo taga rito sa Catanduanes, ay ipapakita ko sa inyo isa-isa sa bawat uwi natin dito sa Barangay Cabcab San Andres.
So ayun mga boss, uh, dito tayo ngayon sa may tabi ng ano, katedral. Hindi na ako makapasok kasi na pauwi na kami.
Tapos yung binilihan natin dating ano, ayun yung tusok-tusok, ayun oh. Yun sila, oh. Andun pa rin. So, ilang taon na rin tayong uh, nanggaling dito. Ayun yung simbahan dito sa Virac. Tapos yung covered court, ayun. So, three years na tayong hindi nakapunta rito. Ah, mahigit.
Ano mo? Sabi mong babig nga ito.